Please raise your right hand and follow after me. Ako, si
Ako, si Benigno Aquino the third,
mataimtim kong pinanunumpaan,
ay taimtim kong pinanunumpaan
na tutuparin ko ng buong katapatan
na tutuparin ko ng buong katapatan
at sigasig ang aking mga tungkulin
at sigasig ang aking mga tungkulin
bilang Pangulo ng Pilipinas.
bilang Pangulo ng Pilipinas.
Pangangalagaan at ipagtatanggol
Pangangalagaan at pagtatanggol
ang kaniyang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas nito,
ang kanyang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas nito,
magiging makatarungan sa bawat tao,
magiging makatarungan sa bawat tao,
at itatalaga ang aking sarili
at tatalaga sa aking sarili
sa paglilingkod sa bansa.
sa paglilingkod sa bansa.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Congratulations.
Maraming salamat po.
President, formal na presidente na po si President Noynoy Aquino. Sabi nga nila, partner, the presidency is destiny. Nasaksihan natin yan ngayong araw.
Nung una po, marami mga agam-agam, marami mga kuro-kuro, haka-haka na hindi po mangyayari ang araw na ito. Ngunit taliwas, mga kaibigan, sa lahat ng iyon, nangyayari na po, nangyari na ang pagpasok ng bagong administrasyon pagkatapos po ng siyam na taon, limang buwan at sampung araw na panunungkulan ng nakalipas na administrasyon.